Hi mga kamanok, ngayong araw nga ay Huwebes. At dahil nga Huwebes ay rest day namin. Kagabi nga ay pinaplano ko, sabi ko maglalakad-lakad sana ako. Pero nga bandang madaling araw pa lang ay iba ng pakiramdam ko. Kaya nga ayun ay nagising ako dyan ng mga 11:40. Pero mga bandang 3:40 na nga ako nakapag-lunch gawa ng grabe yung sakit ng puson ko. Kaya pala sa trabaho pa lang ay parang pinapagod na ako. Sa totoo lang kakasimula pa lang nun pero iba na pakiramdam ko. Dahil nga 3:40 na ako dyan nagising kaya yung mga madadaling foods na naman lang ang kinain ko. Kumuha ako dyan ng tinapay at naglaga ako ng 3 pirasong itlog. Sabi ko nga kakainin ko yung isa at ang dalawa naman para bukas na. Nakita nyo nga po yung ang lakas-lakas ko pa dyan, abi hawak ko pa ang tiyan, may pa picture-picture pa. Pagising ko kasi ng 11:40 dyan ay talagang hindi na ako nakatayo. Grabe talaga yung sakit na pinaramdam sa akin. Abay, sanay na ako. Charis. Ganto rin po ba kayo pag red days? Oo, kasi talaga simula nung dumating to lalo nung high school, ganto na talaga ako. At dahil nga common talaga sa mga babae ang sumasakit sa puson, pero alam mo bang para sa akin ay parang nasobrahan naman. Nung gumagalaw nga ako dyan, medyo masakit pa rin at makirot. Pero dahil nga 3:40 na, inapilitan na akong kumain. Kahit naman talaga sino, pag may red days ay talagang ayaw na gumalaw, halos humiga na lang buong araw. Pero syempre hindi naman pwedeng wala kang kainin kasi talagang lalo kang papaghinain. Ayan na naman nga at nag-noodles na nga lang ako dyan. Sa pagkakaalam ko nga ay sa aming magkakapatid, ako lang talaga ang pinakamalakas ang sakit sa puson. Nang mga oras na yan ay nagagawa ko pang gumalaw-galaw. Pero nga sa napipilitan, ay talagang kailangan naman. Ganto nga ba talaga ang buhay pag malayo sa pamilya? Wala ka talagang ibang kakampi kundi sarili mo. Wala kang ibang kukunan ng lakas kundi sarili mo. Lalo na sa gantong sitwasyon ay hindi mo naman to pwedeng iasa sa iba. Nakita niyo nga po't kung ano-anong posisyon ko dyan. Nang mga oras na yan ay talagang kumikirot na po talaga yung sakit. Sa isang taon kasi talaga, may 4 na times nangyayari to. Halimbawa nga ay January, March, November or December. Alam ko to kasi talagang kinalakihan ko na to. Nasanay na nga lang ko sa mga pangyayaring to. At kadalasan nga mga advice sa akin yun ni Mama na habang may red days tayo ay huwag tayong maliligo. Sa totoo lang nung nasa Pilipinas ako ay talagang matigas po ang ulo ko. Pero sa totoo lang nung naandito na ako at malayo sa kanya, at talagang sinusunod ko na ang mga bilin niya. Tsaka pagdating kasi sa gamot ay hindi talaga ako pala inom ng gamot. Sabi nga ay pain reliever lang naman yan. Pero sa totoo lang minsan ko na talagang nagagawa yan dito. Kasi talaga namang tutulungan ka sa sakit. Pagdating kasi sa akin, pera sa hindi talaga ako pala inom ng gamot. Ini-imagine ko kasi ang bagay na syempre sensitive tayo pag red days, kaya kumbaga hindi ko nilalagyan ng gamot ang katawan ko. At ayan na nga po yung pagkain, di ko talaga man lang kalahati ang lahat. Kasi grabe umatake na yung sakit ng puson ko. Sabi ko nga po ay may mga buwan na talagang sobra ang pahirap sa akin ng sakit. Pero ngayon grabe, triple yung naramdaman kong sakit. At di ko na po talaga kaya yung sakit. Buti nga at dyan si Senpai sa kabilang kwarto, tinawagan ko talaga. Buti nga po at napindot ko po yung cellphone ko para tawagan siya.
Tumitigas po kasi talaga yung dalawa kong kamay at dalawa kong paa. Grabe, as in, ngayon ko lang po ito naranasan. Kaya maraming salamat po, Senpai, sa paghilot ng aking kamay para bumalik. Kasi grabe talaga, hindi ko po siya ma-close yung mga kamay ko. Salamat rin, Senpai Nobi, sa gamot pong binigay ninyo. At ito nga ang kating ko ay isang taon na to, hawak ko pa rin. And maraming salamat po, Lord. Jane!